Laura!
Inagaw mo lahat sa akin. Ah!
Akin lang si Flerida, ang taong pinakamamahal mo.
Ali Adam! Huwag mo na lang papatayin si Aladdin at ako'y handa magpakasal sa'yo.
Mahal kita, Flerida. Mahal na mahal kita.
Huwag mo ako hawakan!
Mag-iingat ka, Florante.
Kung puso ko ay imamapa, ikaw ang dulo, gitna at simula.
Florante. Aladdin!
Nahanap din kita, nahanap din kita. Oh, maligaw man at mawala, at umikot man sa kawalan, sa
Maaari niyo nang hagkan ang isa't isa.
sino't saan, ikaw lamang ang kasagutan. Bawat kanan at kaliwa, kung timog man o hilaga, ang bawat daan ko ay patungo, ay Sa'yo. Kay tagal nang lumulu.
Bumarmas.
Ikaw na lang.
Lapit ka pa ng kaunti. Maglapit nga kayo!
Game.
One, two, three, go!
Ikaw lang kasi doon.
Tanga M J, lobot na ako.
Tanga.
One, two, three. Ay, pre! Tanggalin mo kasi. Lumayas ka kasi muna dyan. Ay! Ano ba yan? One, two, three. Eh, ba't parang patay din yung isa? <laughs>
Nakadila. Oo naman. Ba't kasi labas dila?
Eh, may lamok ka kapit nga, hampasin mo.
Ikaw talaga, Raven.
May lamok ka nga talaga.
Ayan, oh. Di na deads. Bilisan ba matinggi tayo din eh. Ah, di ba mo kasi? One, one, two, three, go! Buhatin mo na!
Ah, buhatin.
One, two, three. Bilis, bilis. One, two, three, go! M J, mamaya!
M J, wait lang. Ganun muna. Ba't nakasapatos? Ganun muna.
Bili na, tabi dyan, M J!
What?
One, wait lang, wait lang. One, two, three, go! Ay, lugi naman kay Lawrence. Ano ka? One, two, three, go!
Uy, may gulat ka sa ilong mo, ga? Ano meron sa ilong? Nakakate? Uy, nakakate yung ilong? Ano, may kulangot ba dyan? Yung isang sandamakmak? Uy, kalagan mo muna pala siya.
Baby, kami. Yan, kunwari pa. Uy, baby, huwag ka magsulat-sulat. Tumungo ka lang. Kunwari, pa, kunwari patay ka na. Yan, game. Wait lang, eh, ano. Yan.
Para hindi kayo basta.
One, two, three. Ba't ka nakangiti? Ikaw.
Ay, kayo naman, wag, wag yung gayanin yung jowa ni Nelly. Kayo naman. Kita niyo susunod sa atin.
One, two, three, go. Eee!
Wala, talo na ako.
Carlos, idikit mo naman ng kaunti.
Di, madikit kayo na pag gusto mo.
Bigyan mo ng sign si Jenica.
Sige. Pag nag-go nga ako, pag umano. One, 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 two, three, one, two, three, go!
Ulit-ulit ang iirit ha.
Ay, Fiona, para tumatira talang bariya. Ay, uwi ko, are.
Akin na lang!
One, two, three, go!